Maglalaban na nga pala ang Team Jandel at Team Sammy. Subalit nga pala, hinayaan ko matulog sila Papa Tampi. Dito nga pala, umaga na. Dito nga pala, sarap ng tulog namin. Dito nga pala, hindi kami naka-attend sa event. Siyempre nga pala, sila Papa Tampi lang at sila Tampo. Panoorin nyo muna ang istorya. Dito nga pala, nagkukunwari ako na walang alam. Dito nga pala, nung sinabi ni Papa Tampi na maaga na, ay kumuha kaagad si Tampo ng tablet. Sobra sisi nga pala dito si Tampo. Kasi nga pala, napasarap siya ng tulog. Dahil nga pala, inaabangan ni Tampo yung Brainrot God. At saka nga pala kung ano mangyayari sa Steal a Brainrot. Dito nga pala, titignan natin kung tatapakan talaga si Jandel ni Sammy. Dito nga pala, pinanood ni Tampo yung mga nangyari. Dito nga pala, sabi ni Tampo ay sobrang saya daw. Kaya naman lubusan siya nalulungkot. Dahil nga pala, ay nakatulog siya. Kung nakikita nyo nga pala, nagtutulungan yung mga green beans. Kaya naman sobrang saya ko. Bigla nga pala dito nagalit si Tampo. Dahil nga pala, puro scammer daw sa Grow Garden. Lagi niya daw ini-scam si Tampo. Dahil kahit hindi marunong magbasa.
So, wow, ganda!
Hindi yan!
Oh, ang ganda!
Design lang yan!
Ah, design lang pala. Kala ko event, hindi pa tapos ang event eh. <laughs> Design, kala ko ano ka? Team Sammy ka. Pwede gusto mag-grow a garden. <laughs> Di ba? Nag-grow a garden ako, ito mo.
Dito nga pala, medyo natatawa na ako. Dahil nga pala, parang gusto ko na sabihin sa kanila. Subalit nga pala, parang mamaya-maya na. Dahil nga pala, gusto ko makita ang kanilang reaksyon. Dito nga pala, pag nakita nila na meron akong bagong pet. Kaya naman pagpatuloy natin ang istorya. So, ito na nga, mga Don David.
Wala, ang daya ni Kuya. Pati nga, meron siya. Kukunwari lang yata tulog dun eh. Hindi tayo ginising. Hindi tayo ginising ni Kuya. Yun oh, natawa oh. Ay, di mo kami ginising oh. Pakita mo nga yung pet ni Kuya. Asan yung pet ni Kuya? Ito. Yung kanina. Oh, yun oh. Oh. Guys, oh, pakita mo, pakita mo. Ayan guys, oh. Ang daya, ayun oh. Ang daming pet. Ah, puta na. Ah! Hoy! Ang daya mo! Ano? Ang daya mo, ha? Ano? Ang daya, no?
Bibigyan ko na lang kayo.
Weh, tulog kami. <laughs> Ano? Hinayaan mo kami matulog ni Tampo, no?
Ha?
Hinayaan kami matulog ni Tampo, no? Kaya pala, guys, hinayaan kami madaya, no?
<laughs>
Ano mga nakuha mo doon? Ano mga nangyari?
Mga pet. Tsaka nakakuha ko romance ko. Seed. Tsaka madami pang nangyari. Level lollipop.
Oh.
Grandmaster. Tsaka madami pa.
Grabe, guys. Ang daya ni Don David niya, oh.
Bibigyan ko na lang kayo.
Oo, ang daya ni Don David, mga katampi. Natulog kami ni Tampo. Kami dalawa ni Tampo, siya lang meron. Kaya pala, ha.
Dito nga pala, ipapakita ko sa inyo ang buong nangyari nung tulog sila. Kaya naman manood kayo na maigi. Tignan nyo, mga kadan David, nakaabot ako sa event, sila natutulog. Kaya naman di ko sila gigisingin. Tignan nyo. Tignan nyo yung mga nakuha ko sa event. Maganda, oh. Yan. Yan. Ayan. Ayan.
Tignan niyo mga Don David, meron pa akong bagong seed, yung romance ko. Tignan niyo. Tignan niyo mga Don David matulog. Hindi nakabot sa event. Yan na sila matulog basta ako mag-event dito. Ang ganda talaga nakuha ko mga Don David oh. Ano nyo? Ang ganda oh. Grabe oh. Tapos ito may sugar apple.
Uy, ba't di mo kami ginising? Ha?
Kasi sabi mo dati, yung tulog daw na tao, huwag daw istorbohin eh. Kaya hindi ko na kayo inistorbo.
Yun lang. Oo nga, naalala ko eh. <laughs> Naalala ko pala yun, guys. Pagtulog, wag i-istorbo eh kasi natutulog. So, yun naman. Ganda ng ano eh, guys eh. Sayang. Eh kayo, kamusta kayo mga katampi? Ano mga nakuha nyo? Ipakita nyo naman sa comment section. Dali, pakita nyo ha. Titingnan ko ha.